Mga ka-sports, hindi lahat ng bayani ay ipinanganak sa Pilipinas. Pero may ilan pinipiling maging Pilipino sa puso. Isa na dyan si Angelo Kouame, ang foreigner na minahal ng mga Pinoy at binigay ang lahat para sa bandila. Ngayon kilalanin natin siya bilang isang haligi ng Gilas Pilipinas. Isang matatag na sentro na laging handang ipaglaban ang bansa. Pero bago niya naabot yan, dumaan muna siya sa napakaraming sakripisyo, pangarap at luha. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan a follow at pasubscribe na di. Tara, simulan na natin. Si Angelo Kouame ay ipinanganak sa Ivory Coast, Africa, isang bansa na hindi rin kalakihan sa larangan ng basketball. Bata pa lang mahilig na siya sa sports pero hindi niya inakalang dadalhin siya ng bola sa kabilang dulo ng mundo. Nang makuha siya ng pagkakataon na mag-alas, hindi na siya nagdalawang isip, lumipad siyang papuntang Maynila, na kung saan ang dala niya lang ay ang pangarap at determinasyon. Wala siyang kakilala, walang pamilya rito, pero buo ang kanyang loob. Pagdating niya sa Ateneo, hirap siya sa una, sa wika, sa kultura, sa pagkain. Pero tuloy-tuloy pa rin siya sa ensayo, hanggang sa unti-unti minahal siya ng mga teammates, coaches at fans. Sa ilalim ni Coach Tab Baldwin, mabilis nahasa si Kouame. Hindi lang siya naging import, naging leader din siya. Pinatunayan niyang kahit iba ang lahi mo, pwede kang maging tunay